Dili ha.
Yeah.
Ano yan?
Wishing hair.
Pero ang sabi ng iba,
Balbas daw ng mga engkanto, buhok ng duwende. Pero wishing hair po ito, hindi po ganun.
saan, saan? Yan.
Okay, ah.
Buhok ng tikbalang.
Ganun niyo, hawakan niyo. Ganun.
Testing, testing. Kahit anong pigilan nyo maigi. Ito, ano natin. Ganyan.
Sabi ko sa'yo, magulang eh.
Nagalaw. Kahit anong pigil, ano. Pati ugat yun, nalo eh, oh. <laughs> Ayan yan, oh.
Ah, makawala.
Oh.
Lahat pwede mag-testing.
Gege.
Testing.
Ikot yan.
Oh, pigilan mo maigi. Nagalaw?
Yan, oh, kunin nyo. Buhay yan, literal yan. Ilagay nyo rito.
Ano ba yan?
Ilan po?
Likas? Likas yan, Edmond?
Saan ilalagay yan, te?
Doon sa akin, sasama siguro.
Sasama?
Sasama ko po doon.
Mm.
Dalawang piraso.
Talagay talagay dyan.
Dalawa.
Mm.
Talagay dyan.
Sa ibang magmumutya yan, ano, binabayaran dito, libre lang yan.
Ito yun.
O, kung sino po yung may mga gusto na magkaroon ng wishing hair,
Yan, dadalhin ko, lalagay ko sa...
punta lang po kayo dito.
Ito pa.
Ayan, o. Ayan.
Pwede ba lagay sa likod ng cellphone?
Sawa-sawa.
Oh.
<laughs>
Ako na lang. Ting.
Nagalaw.
Sama nyo roon. Palagay mo sa ibabaw ng tindahan mo.
Yun. Maraming salamat.
Ayun po, meron pa isa.
Yan, yun yung mga ano, mga natural, gumagalaw yan. Lalo kung laway mo, basahin mo ng laway mo bago mo hawakan.
Ay! Ay,
Yan, lagay mo na.
Kahit anong pigil yan, hindi yan ano.
Tinasla, nakawan, baka makatakbo.
Lagyan sa plastic.
ay, baka mawala yun.
Yan, ang daw, nakasiper.
Ano mo rin, sasama ko din yung buksan mo.
Para saan to, pare?
Wishing hair, ano, maganda rin yan.
Pwede isama dyan.
Ito, ang ganda nito.
Oh, huwag mong buksan, masira mo.
Bibigay ko na lang sa iyo salita nito.
Ah, sige, sige.
Asan ba ang butas na na?
Kopya na lang kayo.
Ah, sige po.
Sasama ko na lang dito.
Buksan mo!
Hindi kaya ito makawala.
Nahulog.
Hindi, hindi. Tapos yan, sa
Ayun, ba, ano butas?
Kaya,
tindahan mo.
Ay, magpapagamot pa ako.
buhay pa eh. Ilabok na rin.
Ako ba eh? Ay,
Papagamot pa ako, kita ko lang.
ay, ang ganda.
Di, ito naman ang tiwan ay.
Buksan mo naman baga yun.
Bubuksan ko na.
Mm-mm.
Salamat.